Batid ko na na nagda-drug siya.
Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagtrending si Kristel Fulgar matapos siyang makita personal na present sa INC Anti-Corruption Rally sa Quirino Grandstand sa Luneta. Sa isang viral video na ini-upload sa kanyang Facebook account, makikitang si Kristel, naka-face mask at kasama ang kanyang ina, ay todo react habang pinakikinggan ang kontrobersyal na talumpati ni Senadora Imee Marcos. Habang sumisigaw ng suporta ang crowd, kapansin-pansin ang reaksyon ni Kristel habang binibitawan ni Imee ang isa sa pinakamainit na pahayag ng gabi. Sa speech ni Senador Imee Marcos, sinabi niya:
Bilang kapatid, bilang Pilipino, bata pa lamang kami ni Bongbong. Alam na ng buong pamilya ang problema sa kanya. Sa totoo lang, mababasa naman ng lahat ang mga testimonya ng aking ama patungkol sa kanyang ugali at gawain. Noon, dahil may tatay pa kami, hindi ko pa siya responsibilidad. Noong tumatanda, ay mas naging nakakabahala. Para sa transparency, accountability, at hustisya. Bata pa lamang kami ni Bongbong. Alam na ng buong pamilya ang problema sa kanya.
Oh my gosh!
Sa totoo, noon, dahil may tatay pa kami, nakakabahala.
Oh my God.
Batid ko na na nagda-drug siya.
Oh my God!
Nalaman kami ng Presidential Guard at Metro Bomba ang naglilinis tuwing nagpa-party po sila.
Ayun na nga,
Pagkalulong sa droga. Parehas pala sila.
Thank you!
Siya ng Ilocos. Alam ng mga tao doon na halos hindi siya pumapasok. Tuwing kukumprontahin ko siya, ay nagsasabi siyang magbabago na siya, aalisin na niya ang bisyo. Hanggang sa may nagsumbong na naman sa akin na sa paggising pa lang sa umaga, kasabay ng almusal, marijuana pala. Lahat sila nagiinuman at gumagamit ng cocaine. Kasama ng asawa at barkada.
Dahil dito, mas lumakas lalo ang reaksyon ng crowd, kabilang na si Kristel na halatang naapektuhan sa mga sinabi ng senadora. Habang patuloy na nag-viral ang video, maraming netizens ang nagulat na isa pala si Kristel sa mga artista na nasa ground mismo sa gitna ng malaking rally. Sa paglabas ng mga pasabog na ito, ano kaya ang dahilan kung bakit personal na pumunta si Kristel Fulgar sa rally at ano ang tunay na opinyon niya tungkol sa pahayag ni Imee?